Sa mga tao na gustong uh, ano, bawal na itong nagkikwento, ay i, i ano, kasi wala akong nababasang ano eh, wala akong nababasang masama sa pagkwento ng ano, mga nakaraan. Ay gawin natin batas ito. Kaya uh, kung gusto niyo akong ikulong, ay gawin niyo munang batas kasi para naman kayong ano, gusto niyo akong ikulong, eh wala pa yung batas.
Mm.
Gawa muna kayong batas na bawal pala magkwento ng mga nakaraan.
Oo, tama. Mm.
'Di ba?
Tama.
Eh, uh, para maliwanag din sa tao na, oy, ano tayo, bawal tayo magkwento
Mhm.
sa Republika ng North Korea na to. Palitan na natin yung pangalan ng Pilipinas. Gawin na natin, ano, Republika ng North Korea. Kasi marami na palang bawal dito. Ay, uh, ano, ay, kami naman,
Mhm.